Noon pa man, pangarap na niyang maibalik sa iba ang tulong na kanyang tinanggap. Kaya sa abot ng kanyang makakaya, sinisikap niyang tugunan ang mga pangangailangan ng karamihan at maibalik sa kanilang mga kamay ang kakayahang baguhin ang takbo ng kanilang buhay. Siya si Ate Roselyn at ito ang DI5TRITalks.
Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ikatlong episode ng DI5TRITalks, Kabuhayan Para All. Ako po si Ryan Sarukam, Chief Marketing Officer ng Rose Lin Foundation.
At ako naman po si Boyet Dawang, Deputy Marketing Officer ng Rose Lin Foundation Livelihood Program.
Ayan partner, no, nakaraang linggo, napag-usapan natin yung naging benepisyo nila doon sa programang nilatag natin sa kanila.
Yes, pati yung mga hiling kay Ate Roselyn na programa.
Oh, kaya partner ngayon, kasama natin ang isang poging-poging mama na si Aris Navarreta the third, o mas kilalang Bay
Wow! At syempre, kasama rin natin, syempre, si Mami Lina ng Upper Bana, San Bartolome.
San Bartolome.
Magandang araw po.
Magandang araw. Magandang araw din po.
Kuya Bay, balita ko eh, dati kang online seller. Pero ngayon, meron ka ng sariling physical store. Kailan to nagsimula?
Last February, nagkaroon ako ng physical store na which is sa Rose Lin Foundation. From online seller to physical store, mas malaki na itutulong niya kasi nga mas napapakita natin yung mga produkto na dapat nating maibenta pa bukod sa picture lang.
Para naman po kay Mami, yung nakaraan po, nung bago natin kayo bagsakan ng produkto, eh wala po talaga kayong tindahan. Ngayon po, nabigyan natin kayo. Ano po yung naging epekto po nito ngayon sa inyo?
Sa akin po, sir, malaking bagay po na magkaroon ako ng sari-sari store or tindahan ni ate. Dahil po, mas nakakatulong po ngayon sa amin yung tindahan ni ate dahil po nung mga nakaraang taon, araw o ano, wala po kaming tindahan. Hirap po kami sa buhay, lalo sa pagkain, hindi po kami nakakain ng tama sa yung mga anak po. Lalo na po yung mga bata, hindi po nakakain sa tamang oras. Kaya po, ginhawa po kami ngayon kaysa po dati.
Wow. Kuya Bay, nung sa online selling mo, ngayon na meron ka ng physical store, nakukuha mo pa rin ba o higit pa yung kinikita mo?
Patuloy pa rin naman yung online selling ko. So nadagdag lang yung pinaka-physical store na which is tinulong nga ni Ate Rose Lin Foundation. So dumagdag kita po siya. Ayun po yung pinaka-benefits na nakukuha ko.
Sa akin po, sir, malaking benepisyo din po yung nakuha ko dyan sa araw-araw po na benta. Nagkaroon po kami ng buhay na Ngayon po, hindi na po kami nawawalan ng pagkain, hindi na po nawawalan ng baon ng mga anak ko.
Yes.
At higit po sa lahat, yung mga bata po lagi pong busog.
Napakaganda po nung istorya nyo, no? Para kay Bay, no? Paano ka naging na-involved dito at paano ka naging member?
Na-involve ako dito sa Rose Lin Foundation kasi meron tayong mga kaibigan na nagsabi na nagbibigay si ate ng pagkakataon, meron siyang project ng livelihood. Nabanggit ito sa akin ng kaibigan ko, then lumapit po ako sa kanila para kahit papaano malaman kung ano ba yung mga kailangan o orientasyon ng mga atinan para maging kamiyembro po nito.
Nagkaroon po ng mga tao sa amin at kinayag po ako na may orientation daw po doon ni ate dahil daw po sa foundation. Interesado po ako kaya po sumali ako sa mga orientation na pinagkakaloob ni ate.
Tama nga yung mami kasi naalala ko, ako yata yung nag-orient sa kanila doon eh, sa barangay, sa Upper Banat.
Opo. Opo, opo.
Kasama tayo. Paano po binago ng livelihood natin ng Rose Lin Foundation yung negosyo nyo ngayon?
Ang negosyo ko po dati, ano lang po ang dati tindahan ko, konting kape, asukal, mga Lucky Me. Ngayon po, nagkaroon po ng bagsak ni ate ng bigas, itlog, tinapa, tuyo, at yung mga nabebentahan ko po at bumibili po sa akin, binibigyan ko po sila ng balik tangkilik.
Para naman kay Bay, paano mo magkukumpara yung online seller ngayon sa may meron kang outlet na tindahan?
Mas malakas siyang humatak kasi meron kang physical store. Ay mas nakakabenta ako sa ngayon ng mga kung anong mga produkto ang meron doon sa tindahan namin.
Alam mo partner, nakarang linggo, no, nagkaroon tayo ng 100 peso and 200 peso challenge.
Ano naman kayang challenge ang pwede natin bigay sa ating mga viewers? Siguro mas maganda panoorin po natin.
Dahil sa mainit ninyong pagtanggap sa aming programa, hinahatid namin sa inyo ang Quiz 3 Talks sa DISTRITalks. Sagutin lamang sumusunod na tanong at maaari kayong manalo ng bigas mula sa ating founder and president na si Ate Rose Lin. Ano ang tawag sa programa kung saan maaari kang makatanggap pabalik ng 1 kilong bigas para sa bawat 30 kilong bibilhin o dalawang itlog sa bawat tray na bibilhin sa tindahan ni Ate Rose Lin? Letter A, Balikbayan Program. Letter B, Balik Tangkilik Program. O letter C, Balik-Balik Program. 10 lucky participants ang aming bubunutin via electronic raffle. Good luck mga kadistrito!
Ayan partner, no, nakita natin dyan, napanood natin, no, na isa lang napapatunayan yan dito talaga sa tindahan na to, na mamimili ka man o bumibili, eh sulit talaga dito.
Yes, partner. Kaya yan ang abangan natin sa pagbabalik ng DISTRITalks.
KabuhayanParaAll.
Muli po tayo nagbabalik sa DI5TRITalks. Kasama niyo po ang inyong lingkod, si Ryan Sarukam, at ang aking partner na si Partner Boyet.
Magandang araw po muli, Kuya Bay, Mami Lina. Sa bahaging ito, gusto ko lang pong itanong sa inyo, nagkaroon na po ba kayo ng mga experience na hindi magaganda tulad halimbawa na may mga malalakas umutang sa inyo? Kasi unang-una po, bigas po usually ang ano natin na napakahirap tanggihan.
Ay, oo, sir, napakarami kong experience sa ganyan sa araw-araw. Uutang ho sila, sabi bukas na babayaran. Pag siningil mo, sabi wala pa po. Sa akin sila daw po. Nung dumating ang 15, kalimutan na lang daw po. Kaya 15 kalimutan.
Ah, kinsenas kalimutan, okay.
<laughs> Kinsenas kalimutan po.
Ikaw pa ngayon po yung nahihiyang maningil.
Maningil, okay.
Opo, di po.
Diba? Na-experience niyo po yan.
Opo, sa araw-araw po yun, sir. Kahit po nung mga may tindahan pa ako, sir, nung araw. Kaya po yung tindahan ko nalubog sa kakautang, sir.
Meron talagang mga pagkakataon na may nangungutang. So minsan kumpare, kumare, hindi matanggihan.
Budol, tawag dun.
Imbis na nare-revolve yung pinakakapital ng bigas natin, eh, minsan wala akong mai-remit o kulang ang aking remit o minsan ako pa yung mag-aabono. Biglang dadating ulit na manghihiram sila. Ang problema, hindi ko pa nasisingil yung una. After nito, pahiramin ko ulit, ganun ulit yung mangyayari. Kumbaga, naaawa lang rin ako sa kanila kasi pagkain to, hindi naman dapat pinagdadamot. Pero dapat stricto na dapat nag-revolve yung kapital
Yes.
Po, kapital.
natin para doon, yung pinakapuhunan.
Ako din po, sir, ganyan. Yung binabiyahe ng asawa ko dahil po tricycle driver siya, yun po muna pinang-abono ko para may mairimit ako na sa pang-araw-araw.
Doon po natin ipapasok yung tanong ko na paano nyo pinapagulong yung pinagkakasya, yung kinikita nyo.
Opo, sir. Opo, sir. Kumikita naman po, sa totoo lang, sir, kumikita sa araw-araw. Kaya lang po, siyempre, hindi mo rin maiwasan yung mga umuutang, yung mga batang kailangan kumain at nagugutom.
Okay.
Siyempre, sinasalang-alang nila yung bata para mabigyan ng bigas, ano. Kaya binibigyan ko po sila, sir, kahit po hindi po nila mabayaran. Totoo
Malo.
Buti, Mami, hindi niyo po na-experience yung mga may nagti-3 gives.
po yun, sir. Hindi naman po. Hindi lang 3 gives, sir. 1 year gives na nga, sir, eh.
1 year gives. Kasi po yung 3 gives sa isang araw lang eh.
Mas matagal pa sa atin?
Oo, sir, kasi minsan yung mga ano, sir, hindi na po talagang nagbabayad, eh. Kaya nga po yung nagkalubog-lubog yung tindahan ko nung una at nagpapasalamat po ako, dumating po kayo sa amin at nagbigay kayo ng orientation at nagbigay kayo ng foundation ni Ate Roseline.
Yes.
At syempre, alam po natin bilang yung taga-Barangay Gulod at Barangay San Bartolome, sinisimulan na po natin yung ating kalakal na minamanufacture po natin sa Barangay Santa Barbara Bay. Pwede mo kami konting bigyan ng konting idea paano magsisimula yung kalakal ng ginagawa natin.
So, lahat ng outlet na meron si Ate Roseline, bibili po tayo ng mga bote na binibili ng mga magbobote na mababang presyo, like gin is piso. Then sa Roseline, sa tindahan ni Roseline, mabibili mo siya ng 3 piso. So, Yung tindahan na binibilan mo o yung outlet na binibilan mo, eh, nagkakaroon ng dagdag kita para doon sa mga pang-araw-araw niya pa, madagdagan mismo. Then gagawin po yung parang garapon, souvenir, kung paano po yung mga gagawin, step by step, yung proseso ng paggawa niyan, eh, makikita natin doon mismo sa physical store ko dahil doon din naman yung ginagawa.
Kaya pala si Mami, nagsisimula na po kayong mag-ipon ng kalakal.
Opo.
Paano nyo po yun sinasabi po dun sa mga member nyo?
Binili ko po yun sa kanila para po meron silang panggastos. At yung mga bata po kasi gusto mabenta kagad eh. Kaya po ako na lang po ang bumibili. So nakaipon po ako sir ng gin na 250 na bote sa gin. Yung sa ano po naman, MP, naka 20 pieces po ako sa MP. Para po meron na silang pangbiling pagkain, pambiling ano.
Napakaganda ng programa, no? Kasi alam mo na yung kalakal, magagamit pa pala natin at mapagkakakitaan pa natin.
Yes, At mas marami pang maikinabang.
Tama. Alam mo partner, marami pa talaga tayong proyekto na nais na gawin. Kaya bago yung lahat dyan, panoorin natin sa video na ito.
Magbabalik ang DISTRITalks.
Kabuhayan para all. Nagbabalik po ang DISTRITalks, Kabuhayan Para All.
Narito na po ang huling bahagi ng ating programa.
Yes, partner, no? Ngayon po dadako tayo sa mga future plans ng livelihood program ng Rose Lin Foundation.
Yes.
Alam mo, na-excite ako dito eh, partner, no? Ayun, sa katunayan nga yan, parang gusto ko na mag-apply kay Bay para dun sa tagagawa ng bote.
Ganun na siya ka-popular, ganun na siya kakilala sa lugar nila dahil doon sa programa na nagawa ng livelihood sa kanila.
Tama. Alam mo kung may tinatawag ang Mr. Livelihood, siya yung tinatawag na Mr. Kalakal <laughs> doon sa Barangay Gulod.
Eh paano naman si Mami Lina, di ba? Siya yung Mrs. Livelihood naman natin doon sa barangay San Bartolome nila.
Doon sa Barangay San Bartolome. Alam mo si Mami, kilalang kilala dyan sa Upper Bana.
Yes.
Pag dumarating na po yung ating mga bigas, itlog, andyan na yung rasyon, sumisigaw yung mga kapitbahay niya.
Sa pagkakataon na to, ano yung pwede niyong hilingin kay Ate Roselyn?
Para sa akin, yung gusto kong hilingin sa Rose Lin Foundation, madagdagan pa po yung tinutulungan like more on medical mission. Kasi marami tayong mga bata na may sakit. Yung ibang magulang po nila hindi po kaya na makabili ng mga gamot. About naman sa livelihood, sana madagdagan pa yung para makapag-sustain sa bawat mabibigyan, makapag-sustain sila at hindi na parang nanghihingi na lang.
May mga maisasuggest po kayo kung ano pa yung pwede nating palaguin o idagdag para po, andyan po si ate nakikinig, saka po yung ating mga kababayan. Dahil kayo po yung boses ng ating community.
Ako po sir, Ang hinihiling ko lang naman po kay ate, yung madagdagan yung aking paninda at para po lahat ng bumibili at bibili na wala sa akin, magkaroon po. At sana po yung mga bagay na hindi po nila nakikita sa iba, makita po niya sa tindahan ko.
Parang one-stop shop na eh, Mami, no?
Opo.
Ate Roselyn, yan po yung sabi ni Mami, one-stop shop.
Yung mga mantika, yung mga all, more on yung mga basic needs pa para hindi na po sila rin lumayo.
Ginagamit sa bahay.
Parang ganun din, one-stop shop, pero mas mura. Maka-discount sila ng 2 piso, piso, 3 piso, napakalaking bagay po sa kanila nun.
How about the program po, Kuya Bay, sa training or workshop, meron ka bang gustong i-suggest?
Doon po dapat nagkakaroon ng, hindi naman monthly o every 2 months, magkakaroon ng orientation para mas maboost yung pinaka-confident o yung pinaka-ano nila, tsaka yung mga kaalaman pa.
Yes, okay.
Para, opo, kasi minsan, pag humihina ang store, eh, parang humihina na rin yung nagtitinda.
Na-update sila, na-update.
So, nandyan po yung parang Rose Lin Foundation, nagbibigay po yan ng orientasyon, basic orientation, hindi lang basic orientation, yung mga about sa entrepreneurship, mga ganyan-ganyan, para kahit papaano po, eh, mas maboost pa po yung mga nagtitinda natin.
Huling katanungan na po ito.
Huli na, partner? Okay, nakakatakot yung ano mo ah.
Huling katanungan para sa ngayon. Last na. Paano po natin magagamit yung mga natututunan po natin ngayon o karanasan para po pagdating naman po sa iba, eh maipayo rin po natin sa kanila?
Magiging tulong ko sa kapwa ko, eh, yung kung ano yung natanggap ko, ibalik ko sa kanila. Para kahit papaano, ayun yung makasanayan nila. Kasi ano to eh, kumbaga, kaya nga kabuhayan para all, tulong-tulong tayo. Kumbaga, nagbabayanihan tayo para kahit papaano, eh, lahat magkaroon. Hindi yung iisa lang, hindi porket ako lang yung nagtitinda, ako lang yung kikita, hindi. Kailangan lahat meron.
Sa akin naman po, ang maibibigay ko sa kanila, yung bumibili po sa akin, ang binibigay ko po sa kanila, yung malaking percentage po. Para yung konsumo na binibili nila sa malayo, hindi na po sila lalayo. Saka po ngayon, kilalang-kilala na po yung ating tindahan na ni ate.
So once again, Mami Lina, maraming salamat po. Kuya Bay, maraming
Maraming salamat din
Maraming
salamat po sa
po.
salamat din.
mga pagtugon sa mga katanungan namin. Partner, any last word para sa ating mga viewers?
Siyempre po, i-follow lang po natin ang official page ng Rose Lin Foundation at ang presidente and founder po na si Ate Roselyn para po sa mga susunod nating programa.
Muli, ako po si Kuya Boyet.
At ang inyo pong lingkod na si Ryan Sarukam, maraming salamat po.
Maraming salamat po.